Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang The Pacifier. Nagsimula ang palabas kung saan ipinaalam sa isang Navy SEALs team ang tungkol sa paparating na misyon upang iligtas ang propesor na nagngangalang Howard Plummer. Dinukot siya ng isang grupo ng mga rebeldeng Serbian. Matapos makuha ang tagubilin, inatake nila ang mga kalaban. Pinamamahalaan ni Tinyente Shane Wolfe na mapalaya ang propesor. Sa paglabas nila, ipinakita ng propesor ang isang larawan ng kanyang mga anak at ipinakilala ngunit walang anumang pananabik. Pagkatapos ay hinihiling sa kanya na sumulong. Bago sila makapagpatuloy sa kanilang paglalakbay, si Tinyente Shane Wolfe ay nasugatan at ang propesor ay napatay mula sa counter-attack. Pagkalipas ng dalawang buwan, gumaling si Tinyente Shane Wolfe mula sa kanyang mga pinsala. Sinabi sa kanya ni Captain Bill Fawcett ang tungkol sa isang bagong misyon. Balak niyang tipunin ang kanyang team, ngunit pinigilan siya ng kapitan sa pagsasabing ito ay isang top secret mission at hindi niya maaaring ipaalam sa iba ang tungkol dito. Habang naghahanda para sa misyon, naalala ni Tinyente Shane Wolfe ang sinabi ni Captain Bill Fawcett na ang isang safety deposit box na may pangalan ng propesor ay natagpuan sa Zurich, Switzerland. Dahil ang kapitan kasama ang naiwang asawa ng propesor ay nagnanais na mahanap ang safety deposit box, hiniling sa kanya na manatili sa bahay ng propesor sa Bethesda upang protektahan ang kanyang mga anak mula sa kaaway at hanapin ang sikretong proyekto na tinawag na The Ghost. Nakarating doon si Tinyente Shane Wolfe at tinanggap ng asawa ng namatay na propesor. Si Julie ay isa ring propesor. Ipinakilala niya ang kanyang mga anak na sina Kate, Zoe, Seth, at Peter. Sinabi kay Tinyente Shane Wolfe na protektahan sila habang wala siya. Si Tinyente Shane ay medyo naguguluhan nang makita ang apat na bata, ngunit sa lalong madaling panahon ay napagtanto na sila ay aktwal na lima nang ipinakilala ng yaya ang isa pa, si Tyler. Matapos magkaroon ng paunang talakayan tungkol sa mga bata, siya ay nagsimula sa kanyang tungkulin. Nag-set up siya ng mga sistema ng seguridad sa paligid ng bahay. Nagpaalam si Julie sa kanyang mga anak at umalis patungong Zurich, Switzerland. Nag-aalala siya tungkol sa pag-iwan sa mga bata, ngunit tiniyak ni Tinyente Shane Wolfe at ng yaya na aalagaan sila habang siya ay wala. Bumalik si Tinyente Shane Wolfe sa trabaho ngunit narinig niya ang isa sa mga bata na sumisigaw, at nagmamadaling pumunta sa living area para lang malaman ang lahat ng nangyayari sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Nagagalit siya sa kanilang pagiging pabaya at hiniling na magpakabait sila, ngunit tila wala silang pakialam. Sa gabi ay may nakita siyang tao sa labas at nahuli ang isang lalaki na nagngangalang Scott. Ilang sandali pa ay lumabas si Zoe at ibinunyag na ito ang kanyang kasintahan.
Nagalit ang kapitbahay na mag-asawang Koreano na sina Mister at Missus Chan dahil sa mga umaalingawngaw na alarma sa bahay. Humingi si Tinyente Shane Wolfe ng paumanhin sa kanila at tiniyak na hindi na ito mauulit. Hiniling sa kanya ni Zoe na papasukin si Scott sa loob ng bahay, ngunit sa halip ay hiniling niya sa binata na mag-push up. Nagalit si Zoe sa pag-aakalang maaaring makipaghiwalay si Scott sa kanya dahil lang kay Tinyente Shane Wolfe. Hiniling ni Tinyente Shane Wolfe na sabihin sa kanyang ina ang tungkol dito dahil nag-aalala siya tungkol sa kanila. Ngunit hindi sumasang-ayon sa kanya ang dalaga at patuloy na sumisigaw para sa pagsira sa kanyang mga plano sa katapusan ng linggo. Matapos mapagtanto na hindi binibigyang pansin ang mga tagubilin, nagpasya si Tinyente Shane Wolfe na turuan sila ng ilang disiplina at sanayin sila. Kinaumagahan, pilit niyang ginigising sila ng alas sais at nagsimulang magturo na magtipon sila sa hapagkainan, at pinilit silang magsuot ng espesyal na security band. Sa lalong madaling panahon ay nalaman niyang nawawala si Seth sa pagpupulong. Galit na galit niyang sinira ang pinto ng kanyang silid upang palabasin siya, ngunit lumabas ito mula sa banyo. Sinimulan siyang sigawan dahil sa pagsira sa pinto. Matapos itong makita, plano nina Zoe at Seth na palayasin siya. Nagtapon sila ng mantika sa hagdan ngunit naging biktima ang kawawang yaya. Samantala, dumating si Julie at ang team sa Zurich at hinanap ang safety deposit box ngunit nabigong ibigay ang password upang mapasakamay nila ito. Balik sa bahay, matapos mahulog sa hagdan, nagpasya si Yaya na huminto sa trabaho ngunit hindi pumapayag si Tinyente Shane Wolfe na siya ay umalis dahil hindi niya kayang alagaan ang mga bata ng mag-isa. Habang pinipigilan niya ang yaya, nakatanggap siya ng tawag mula kay Julie na nagsasabing baka kailangan niyang manatili pa ng ilang araw. Sinusubukan niya ang kanyang makakaya upang mapigilan ang yaya ngunit kinagat siya nito at tumakbo palabas ng bahay. Ipinaalam niya sa mga bata ang tungkol sa matagal na pananatili ng kanilang ina sa Zurich, ngunit sinimulan nilang sabihin sa kanya ang tungkol sa kanilang mga problema. Nagsisimula ang kanyang paghihirap nang napilitan siyang alagaan si Tyler, habang si Kate ay patuloy na nang-iinis sa kanya sa mga kalukuhang tanong. Kinaumagahan, nag-order siya ng pagkain para sa mga bata, ngunit nasira ang almusal dahil natakot si Tyler sa pagbibiro ni Kate, at hinila ni Peter ang takip ng mesa. Nang maglaon, nakatanggap si Tinyente Shane Wolfe ng tawag mula sa paaralan nina Zoe at Seth. Hiniling sa kanya na makipagkita sa kanilang vice-principal. Pagkatapos ay nag-impake si Tinyente Shane Wolfe at naghanda para pumunta sa paaralan sa pamamagitan ng pagdadala sa mga bata gamit ang isang minivan. Nagawa niyang makarating sa paaralan sa tamang oras, at ipinakilala siya sa vice-principal na si Dwayne Murney na isa ring wrestling coach ng paaralan.
Sinimulan niyang pagalitan ang mga bata dahil sa pagliban sa kanilang mga klase. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pagmamayabang ngunit nagambala siya ng head principal na si Claire. Pinalabas siya upang tingnan ang paaralan. Pagkatapos ay pinapasok niya ang mga bata sa kanilang mga klase, at sinabi kay Tinyente Shane Wolfe na ipinaliwanag na sa kanya ni Julie ang tungkol sa sitwasyon. Binibigyan din siya ng pahintulot na manatili sa paaralan para masubaybayan ang mga bata. Iniligtas niya si Seth mula sa mga bully, ngunit sinabi ng vice-principal na kailangan nitong matutong ipagtanggol ang kanyang sarili. Habang tinutukso ng vice-principal si Seth, sinubukan ni Tinyente Shane Wolfe na ilabas ang huli sa sitwasyon ngunit tumanggi ang bata para sa tulong. Lumapit si Principal Claire upang siya ay kausapin ngunit nakatanggap siya ng emergency alert at nagmadaling umalis. Sinusunod niya ang hudyat ngunit nalaman lamang na itinapon ng mga bata ang kanilang mga wristband sa isang imburnal. Siya ay nakabalik sa bahay sa isang kahabag-habag na kalagayan, at ipinakita ang isang tala sa mga bata ngunit hindi sila makasagot sa oras na ito dahil naroon ang principal. Pagkatapos maligo, bumalik si Tinyente Shane Wolfe ngunit nakita niya ang maraming bata sa hapagkainan at siya ay pinagtawanan. Sinabi sa kanya ni Kate na pumupunta sila bawat linggo, at mananatili doon hanggang alas otso ng gabi. Napilitan siyang pumayag na manatili sila ngunit hiniling sa kanila na sundin ang kanyang mga tagubilin. Sa paaralan, si Kate ay binubuli ng ilang mga batang lalaki ngunit tiniyak sa kanya ni Tinyente Shane Wolfe na protektahan siya. Matapos makabalik sa bahay, nadatnan ni Tinyente Shane Wolfe si Zoe at ang kanyang mga kaibigan na nagpa-party at hiniling sa kanila na itigil na kaagad. Nagmadali silang lumabas ng bahay, ngunit pinilit silang linisin ang bahay at gawin itong walang batik gaya ng dati. Habang nililinis nila ito sa ilalim ng kanyang pangangasiwa, natagpuan niya ang C D na may nakasulat na ghost at itinago niya ito sa kanyang bulsa. Nakipagtalo muli sa kanya si Zoe at hiniling sa kanya na pabayaan na silang magkakapatid. Ilang sandali pa, ang bahay ay sinalakay ng dalawang tao at agad niyang inutusan ang mga bata na magtago sa isang silid. Nilabanan niya ang mga ito, at pilit silang pinaalis sa bahay. Matapos niyang palayasin ang mga ito, pumunta siya sa silid at ipinapaalam sa mga bata ang tungkol sa kanilang kaligtasan. Pagkatapos ay hiniling sa kanya na huwag silang iwanan. Sa tanong ni Seth, sinabi niya na habol ng mga taong iyon ang C D at tiniyak niya na hindi niya ito hahayaang makuha. Sa wakas ay tinatanggap siya ng mga bata sa bahay at sumasang-ayon na makinig sa kanya. Muli siyang tinawag sa paaralan kung saan sinabi sa kanya ng vice-principal na kinulayan ni Seth ang kanyang buhok, at hindi na siya nakakapag-ensayo sa wrestling ng mahigit isang buwan.
Sinabi sa kanya ni Principal Claire na mayroong isang uri ng psikolohikal na problema kina Seth at Zoe, kaya hiniling sa kanya na kausapin ang dalawang bata at alamin ito. Pagdating nila sa bahay, tinanong ni Tinyente Shane Wolfe si Seth tungkol sa wrestling, ngunit sumagot ang bata na hindi ito ang gusto niya. Ginagawa lamang niya ito dahil ito ang kagustuhan ng kanyang ama. Pumunta si Tinyente Shane Wolfe sa silid ni Seth para kausapin siya, ngunit nalaman niyang tumakas ang bata kaya sinimulan niyang habulin pagkatapos payuhan si Zoe na alagaan ang kanyang mga kapatid. Sinundan niya si Seth at napunta sa isang lokal na teatro. Doon, nalaman niyang nag-e-ensayo si Seth para sa isang dula. Ngunit umalis ang direktor sa set pagkatapos na hindi nasiyahan sa kanilang mga pagtatanghal. Lumapit siya kay Seth na nag-iisip na hindi niya mauunawaan ang kanyang hilig, ngunit tinitiyak ni Tinyente Shane na isa siya sa susuporta at hahayaan siyang gawin ang anumang gusto niya. Sa mga alalahanin ni Seth tungkol sa direktor, pumayag si Tinyente Shane Wolfe na pamahalaan at idirekta ang musical play para sa kanya. Nagsisimula siyang maging malapit sa mga bata. Nagbabasa siya ng mga kwento sa oras ng kanilang pagtulog, at sumasayaw para patulugin si Peter tulad ng ginagawa ng kanyang ama. Kinabukasan, hinikayat niya si Zoe na magmaneho ng minivan pagkatapos malaman na gusto niyang gawin ito. Sa paaralan, hinihimok niya si Seth na tumayo laban kay Vice Principal Dwayne at ipaalam sa kanya ang tungkol sa pagtigil niya sa wrestling para magtrabaho sa isang musical play. Nagalit ang Vice Principal kay Seth dahil sa pagsuko niya sa wrestling ngunit pumayag si Tinyente Shane Wolfe na makipag-wrestling sa kanya. Nagsimula na ang laban, ngunit agad niyang pinabagsak ang Vice Principal. Ito ang huling hakbang para makuha ang tiwala ng bata, at lahat sila ay nagsimulang magbigay ng pansin sa kanyang mga tagubilin. Tinuruan niya si Zoe na magmaneho, tinutulungan si Seth sa kanyang pag-arte, at sinasanay si Kate at ang kanyang mga kaibigan habang inaalagaan si Tyler. Sumasayaw siya para kay Peter sa gabi, pinasalamatan siya at tinawag siyang tatay na nagpapakita ng kanyang pagmamahal kay Tinyente Shane Wolfe. Kinakausap niya rin ang kanilang alagang pato. Kalaunan, si Kate at ang kanyang mga kaibigan ay muling binubuli, ngunit sa pagkakataong ito ay lumalaban sila. Pinabagsak nila ang mga bully sa pamamagitan ng paggamit ng mga taktikang natutunan nila mula kay Tinyente Shane Wolfe. Sa ibang lugar, sa wakas ay nalaman ni Julie ang password na angel na nakasulat sa kanyang singsing. Nagtagumpay sila na makuha ang safety deposit box mula sa mga opisyal, at ang laman ay isang two-prong key. Pagbalik sa bahay, nakita ni Tinyente Shane Wolfe si Zoe na nakaupong mag-isa sa kanyang silid at sinubukan itong kausapin.
Sa una ay hindi siya nagsasalita, ngunit kalaunan ay nagpahayag tungkol sa pagkawala ng kanyang ama at ibinahagi ang kanyang nararamdaman. Makalipas ang ilang oras, nakatanggap siya ng tawag mula kay Professor Julie, at pagkatapos ay ibinalita sa mga bata na malapit nang makauwi ang kanilang ina. Lahat sila ay nabigla nang marinig ang balita at nagsimulang magplano ng isang welcome home party para sa kanilang ina, habang pinagmamasdan sila ni Tinyente Shane Wolfe na sa wakas ay bumalik sila sa normal na buhay. Sa parehong araw, natuklasan niya ang isang underground vault sa garahe, sa pamamagitan ng nabitag na alagang pato. Tumawag siya kay Captain Bill Fawcett at ipinaalam na natagpuan niya ang lokasyon ng ghost. Sinabi sa kanya ng kapitan na nangangailangan ito ng two-prong key upang mabuksan. Sa wakas ay nakabalik na si Julie sa bahay kasama si Captain Bill Fawcett. Masayang tinatanggap si Julie ng mga bata sa pamamagitan ng isang surprise party, at naging madamdamin ang lahat. Pagkatapos ay dinala ni Tinyente Shane Wolfe si Captain Bill Fawcett sa garahe. Ngunit bago nila mabuksan ang pangunahing pintuan ng vault, sinalakay sila ng dalawang tao, at nakilala niya bilang mga kapitbahay. Sila ang mag-asawang Chan. Sa kanyang pagtataka, hinampas siya ni Captain Bill Fawcett mula sa likuran at siya ay nawalan ng malay. Itinali nila ang mga bata at si Julie, kung saan ipinahayag ni Captain Bill Fawcett na nagtatrabaho siya para sa North Korea. Dinala nila si Julie at binuksan ang pangunahing pintuan ng vault ngunit hindi sila makasolong dahil sa dalubhasang sistema ng seguridad. Pagkaraan ng ilang oras, nagawa ng mga bata na makatakas. Pagkatapos ay ginising si Tinyente Shane Wolfe. Hiniling niya sa mga bata na humingi ng tulong sa pulisya, habang sinisimulan niyang hanapin ang kanilang ina. Umalis sila gamit ang minivan habang sinisimulan silang habulin ni Mister Chan gamit ang kotse ni Captain Bill Fawcett. Naganap ang habulan sa mga lansangan hanggang sa nasira ang araw ni Mister Chan dahil sa diaper na naging dahilan ng kanyang pagbangga. Pagkatapos ay gumawa ng car stunt si Zoe para makuha ang atensyon ng mga pulis. Nakuha rin ang atensyon ni Principal Claire. Sa underground vault, dumating si Tinyente Shane Wolfe para tulungan si Julie. Nalaman niya na ang sayaw ni Peter ang susi para tuluyang makapasok sa loob ng vault. Sa wakas ay nabuksan ang vault sa loob kung saan nakalagay ang ghost pagkatapos makipaglaban kay Captain Bill Fawcett at Missus Chan. Nakabalik ang mga bata sa bahay kasama ang mga pulis, ngunit dumating si Mister Chan at tinutukan sila ng mas malaking baril. Hinihiling niya na ibigay sa kanya ang ghost. Inabala siya ni Tinyente Shane Wolfe sa pamamagitan ng alagang pato. Pagkatapos ay tuluyan siyang pinabagsak ni Principal Claire mula sa likuran. Pinasalamatan siya ni Tinyente Shane Wolfe sa pagtulong sa kanya, ngunit nagambala sila ni Kate. Binigyan siya ng litrato nilang magkakapatid para hindi niya malilimutan ang mga ito, at pagkatapos ay ipinahayag ang kanyang pagmamahal.
Dumalo silang lahat sa musical play ni Seth kung saan gumaganap din bilang madre ang vice-principal. Pagkatapos ng pagtatanghal ay binabati ni Tinyente Shane si Seth sa napakagandang pagganap. Sa pagtatapos ng palabas, sinabi ni Tinyente Shane Wolfe kay Principal Claire ang tungkol sa kanyang pagreretiro bilang isang Navy at ang pagsali niya sa paaralan bilang isang wrestling coach. Kung nagustuhan nyo ang palabas ay mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!